Yan.
Ang sarap.
Sarap pa.
Solid ba?
Mm, ngayon ako nakatikim ng ganitong pares.
Kawa mama sabi, ay ubos agad! Grabe, ayan na ubos. Wala pa yung video na una. Na una ubos. Grabe yan. Yo, what's up mga kaikik? Magluluto tayo ngayon ng beef pares. Ah, bumili tayo sa Save More. Balik kapo ko pa ito binili. Tapos nilagay ko lang sa ref. Yan. So, let's go. Beef pares. Ang ulam namin ngayon. Right. Tapos, sakto may tirang kanin kagabi. Yan ang gagawin natin, fried garlic. Alright. So, bali guys, meron tayo naka-ready na mga sibuyas. Ito, tira namin to kahapon na iniwa. Tapos, luya, bawang. So, gigisa ko muna tapos pakukuluan ko. Right. Konting mantika lang guys. Ayan. Igisa lang natin mabuti yan. Tapos susunod natin yung baka. Tapos, pakukuluan natin yan. Yan yung magiging sabaw niya. Paminta. Tapos patis. Tubig. Asin. Ayan guys. Bali, palalambutin natin yan dito. Yan, bali guys. Pakuluan ko lang yung ano, yung baka, mga gawin natin isang oras para malambot na malambot. Tapos, bali kasi yung pares talaga. Una ko siyang natikman, two thousand nine. Ang una kong, kasi ngayon iba na nga yung mga pares ngayon sa kanto. Talaga yung pares na tikman ko dati sa ano yun eh, sa may Santa Lucia, sa may Cainta. Meron siyang sabi sa akin, kaya siya tinawag na pares, may kasama siyang sabaw, sabaw, fried rice. Tapos yung pares, yung ba- baka. Tapos manamis-namis siya eh. Yun yung una talagang natikman kong pares. Year two thousand nine yun ha. Kaya tatry kong magluto nung aking kinagisnan na pares. Yun. Yun yung magiging sabaw niya, yung beef broth. Tapos, pag okay na yun, saka natin lulutuin yung pinaka, pinakakarne. Alright! Uh, <laughs> nakakatama. Hello guys, habang pinapalambot namin yung baka, so maglalaro muna kami dito, magbabadminton, tapos ako na mag-scooter. Woo, let's go! Pinapalambot ang baka. Let's go!
Ayan guys, andito na kami sa bahay. Kukunin ko na yung ano, tutuloy na natin yung beef pares. Alright! Salain lang natin. Bali, magigisa naman tayo guys. Bali guys, ito yung baka. Ginamit natin yung ano, pinagpakulo na luya. Hindi na ako bumili ng bago. Lagyan na natin to guys. Paminta. Tapos, ito ang sasabaw natin, yung stock niya. Suka. Natin ang suka. Lagyan natin ng pampalapot. Ayun. Yan guys. Medyo lumalapot na siya. Ayan. Okay. Okay na yung beef pares natin. Next naman natin yung garlic fried rice. Go! Ito na yung kaninang kanin. Kanin na lamig. Sin. Is fried garlic. Simple lang natin yung kanin. Ayan guys. Ito yung unang-unang nakain ko na beef pares. Medyo malapot siya, tapos medyo matamis. Tapos may kasama siyang sabaw. Yung sabaw niya ay ito yung pinagpakuluan ng baka. Sabi niyo. Yan, medyo malapot siya. Ayan. Diba? So guys, kakain na kami. Tatry na namin. Tapos yung fried garlic, napakasimple lang. Simplihan lang natin para mas ma-appreciate natin yung lasa nung beef pares. Right. Kain na na kami.
Ang sarap. Parang bulalo sabaw ah.
Sarap. Mm. Ay.
Ang lambot.
Ayan. Guys, kita nyo dito. Ayan. Natin. Mm. Lambot. Tapos sasabay mo yung sabaw.
Papa mapasin ko.
Ah, ang sarap.
Panalo.
Guys, beef brisket yung ginamit yan. Yung mga litid. Ito yung pinaka the best yan. Mm. Sarap. Ayun. Grabe, parang bumalik sa two thousand nine. Gatong ganito yun. Mm. Napakalambot. Ito yung chili garlic. Okay.
Sarap.
Sarap pa.
Solid ba?
Mm, ngayon ako nakatikim ng gantong pares.
Kawa mama sabi, ay ubos agad! Grabe naman yan, naubos. Wala pa yung video na una. Na una, naubos. Grabe yan. Sarap. Mm. Grabe, ang sarap. <laughs> Grabe, namiss ko to. Solid.
Yung.
Ayos. Thank you.